Hello guys! Welcome back sa aking munting channel, Boboy Vlogs. Muling nagbabalik ang inyong lingkod para sa isa na namang kaalaman. Isang video na kapag pinanood mo hanggang sa matapos, may mapupulot ka, may matututunan ka. Kaya guys, kung mayroon kayo dyang amplifier na mabilis mag-init, itong video na to ay solusyon para yung mga amplifier natin hindi mag-overheat at mawala yung init. So bago tayo mag-proceed dun sa video, mag-intro muna tayo.
Hello everyone, this is Boboy Vlogs. Don't forget to subscribe.
Bago ko i-share sa inyo yung topic natin na paano hindi mag-init, paano mawala yung init ng amplifier, or paano maiiwasan na mag-overheat yung amplifier natin. Quick review muna. Itong amplifier na to guys, Hug amplifier, 300 watts plus 300 watts. Naka-stereo na yan. Yan o, di ba? PMPO yan siguro, yung 300 watts. Yan, power niya. Tapos, dalawa yung salpakan ng microphone. Tapos, may salpakan ng memory card and USB. Naka-Bluetooth na din to guys. Mayroong FM, tapos yan, yung mode niya. Kung gusto mo sa aux-in, Bluetooth, FM, pwedeng pwede. Kompleto na din yan. Mayroong microphone, mayroong pang echo, pwedeng i-adjust. At yun nga ang nagustuhan ko guys, kasi maganda yung timpla niya. Kung mahilig ka kumanta, napaka-swabe nito. Kung pambahay lang naman, malakas din yan. Tsaka maganda talaga yung quality ng mic and echo. May treble and bass. Yan yung volume niya hanggang 30. So yun lang. Pwede itong gamitin sa 12 volts battery na DC, 5 ampere. Tapos sa AC na 220. So ngayon, paano ba mawawala yung init ng hug amplifier? Or kahit anong amplifier guys, kung ano yung available nyo dyan na talagang mabilis mag-init. Kung halimbawa mahilig kayo mag-sound trip ng mahaba, mahabang oras, talagang yung video na to ay napaka-effective. So ito lang guys ang ginawa ko. Ito lang. Ito ang solusyon dyan. Diba? Mini fan USB. Tested ko na. Hindi talaga nag-overheat. Hindi na nag-iinit yung amplifier ko. Kung dati, 2 oras pa lang, <laughs> mainit na yan. Ngayon, kahit ilang oras mo na gamitin yan. Tanong, kailangan pa ba dyan ng supply na 5 volts? Hindi na guys. Dito mo na lang yan isasalpak. Yan. Kasi yung output nito, 5 volts. So, ito try natin. Yan o.
O, di ba? Lakas niyan. Ang ginagawa ko nga nito guys, ano lang eh. Halimbawa, ganyan. Mga ganyan lang yung distansya niya. Ganyan lang. Kasi may ano naman yan eh. May butas naman dito. Tapos, lulusot niya dito sa kabila. Pati dito sa taas. Kaya, di na talaga yan nag-iinit guys. Napaka-effective. Hindi mo na kailangan gawin yung ginagawa ng iba na pinabaklas nila yung takip tapos binubutasan. Doon nila nilalagay yung mini pan. Eh, di ba? Sayang naman. Masisira lang. Eh, ang ganda pa naman ng amplifier na to. Maliit lang. Pwede mong dalhin kahit saan. Pag pinatay mo yan, patay na din yan. Oh. Di ba guys? Oh. Yan yung pinaka-swak na solusyon. Ganyan lang. O, pwede mo ilayo. So, sana guys, may natutunan kayo, may nakuha kayo sa video nito at hopefully, sa mga hindi pa po naka-subscribe, kung gusto nyo yung mga ganitong content, paki-like ng video and then subscribe na din po kayo para pag nag-upload ako, manonotify po kayo. Thank you guys sa inyong walang sawang suporta. God bless!